Yo! Good morning mga ka-adventurista! Another adventure para sa ating lahat mga ka-adventurista. This time, punta naman tayo ng North. Meron tayong babalikan na dati na nating napasyalan. Pero re-rest baka natin kasi hindi natin nasulit yung pagpunta natin nung last time na nagpunta tayo doon. 5 AM ang meet up namin sa bandang San Ildefonso. Kasi sabi ng aming spearhead, sa Nueva Ecija daw kami dadaan papunta ng Pangasinan. Siya nga pala, pupunta nga pala tayo ngayon ng Bolinao, Pangasinan. Magbi-beach trip ulit tayo. So, papunta na tayo sa meet up place. Actually, medyo late na nga tayo dyan kasi 5 AM ang ride out. Mag-aalas 5 na niyan, nandyan pa kami sa San Rafael, paalis pa lang. So, paano mga ka-adventurista? Tara! Nandito na nga kami sa aming meet-up place sa Shell, sa dulo ng bypass ng San Rafael. Sa tansya namin, marami na sila naghihintay dito kasi mga teachers yung mga kasama natin, kaya mga on time sila. Pagdating namin, buti na lang medyo may kulang pa kaya hindi naman kami yung huling-huling dumating. So hinahanap namin sila dyan at sobrang dami ng riders na papunta din ng norte na naka-standby dyan mga ka-adventurista. Mukhang magra-ride din sila. Siyempre, anong gagawin nila dyan, di ba? <laughs> At tapos ng konting kwentuhan, tsikahan sa aming paghihintay, lumakad na rin kami kasi paumaga na rin. Second stop namin dito sa may San Miguel, sa paghihintayan namin kay Ma'am Nina, yung aming bisor. So eto na nga kami at hinto muna saglit para mag-regroup dahil meron din kami mga kasama na nanggaling din ng San Ildefonso. So dito na lang sila dumiretso.
After naming mag-regroup, kumpleto na lahat, assemble naman kami para manghingi naman ng guidance kay bro. Kasi medyo mahaba-haba rin yung magiging biyahe namin ngayong maghapon. Sabi ko nga, bago nga tayo humawak ng manibela, syempre magdasal muna. Mabisa yan mga ka-adventurista.
Are you ready?
Pagdating namin ng Zaragoza, Nueva Ecija, stop over muna ulit para mag-almusal. Mga gutom na rin kasi yung mga kasama natin. So yan nga pala yung mga kasama nating mga teachers ngayon. San Rafael West District Teachers. Sir, ano ulam nyo? <laughs> Itlog, hotdog? Tilapia. Sige po. Matapos ng kainan, isang mahabang-habang biyahe ng aming ginawa. Karating na kami dito sa may bayan ng Sual, Pangasinan. Sobrang init na mga ka-adventurista kasi tanghaling tapat na po niyan. Medyo tinatabla na rin ng antok kasi sobrang nakakaantok yung sinag ng araw. Alam niyo ba yung pakiramdam na Parang nakatingin sa'yo yung araw. Dito na rin kami nagkahiwa-hiwalay dahil sa init nga ng araw, medyo bumabagal na rin yung pacing ng mga kasama natin. So may naiiwan, may nauuna. Stop over. Dahil nga sa nagkahiwa-hiwalay kami, nagpasya muna yung spearhead namin na huminto dito sa kanto ng Alaminos papunta ng Bolinao. So dito muna kami nagpahinga kasi sobrang init na din nung biyahe namin. Halos 12 na yata niyan. Alas 12 na ng tanghali. Kaya namahinga rin muna. Habang hinihintay namin yung ibang mga kasama, relax-relax muna kami. Inat-inat sa haba ng biyahe.
Touchdown, Sungayan Grill.
Makaraan ng ilang oras na biyahe, sa wakas nakarating din kami sa aming unang destinasyon. Dito yan sa may Sungayan Grill. Parang kainan siya, nasasakay ka ng balsa. Dito na nga rin pala kami nag-lunch mga ka-adventurista. Kung alam nyo yung floating cottage sa Bohol na pwedeng kainan, parang ganun yung itsura nung restaurant na to mga ka-adventurista. Inspired sa balsa na lumulutang sa ilog. Tapos doon kayo kakain, ganun.
Kailangan pala eh, naka
Yan na naman.
Bawal nga uminom.
Oh, hindi na pantay. Yung iba sa kanan naman. Oo. Oh.
Kaya mo, Ma'am Jane, at babalansin natin yan.
Bibili tayo, Ma'am Jane.
Okay, sige. Oo. Ma'am Jane, sa kanan tayo ng mabalanse.
Baba mo na ako.
Bumaba ka na kasi.
Okay.
Ay, yun na.
Balance.
Lalaban natin.
Happy birthday, Sir Mark!
Ay, Sir Mark daw! Birthday, si Ma'am B ang may birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Ma'am B.
Agawa ang sakuna. Sandok mo ako.
Meron na.
Pagka daw nakabalik tayo, ubos yan o hindi.
After kumain, proceed na kami sa aming second destination. Magbi-beach na kami mga ka-adventurista. Hanap na kami ng pwede naming matuluyan for overnight. And mamamalengke na rin after para sa aming dinner. So ganun lang kasi yung sistema ng pag-ride namin mga ka-adventurista. Hanap po na ng bahay para makatipid kami sa pagkain, mamamalengke na lang kami tapos lulutuin na lang dun sa may pagtutuluyan namin. Yan nga pala yung river na dinaanan ng balsa namin kanina habang kami kumakain. So medyo mahaba-haba rin yung nilakbay nung balsa, kaya sulit naman din. Touchdown! So dito na kami sa beach na tutuluyan namin for overnight. So bali yung tutuluyan namin na to, ito rin yung tinuluyan namin nung unang punta namin dito sa Bolinao. So ayan si Sir, siya yung may-ari nung tutulugan namin ng mga kwarto. Habang nakikipag-negotiate pa yung aming mga madam sa presyo ng babayaran, dito kami namamahinga lang muna. At nagkasundo na nga sa presyo ng aming babayaran sa aming tutuluyan. So ito, medyo naghahakot na rin kami ng mga gamit namin papunta sa kwarto na aming tutulugan. Ayan mga kaibigan, dito po ang aming tarima. Dito po tayo. Ay, mga sapatos pala.
Ilaw pala. Ilaw pala. Para tayong ano, yung nililimliman.
Siyempre, ang favorite part, ang kainan. So, nakapamalengke po kami kanina ng mga isda. Saka, nagluto si Sir Jerry ng sinigang na baboy para meron naman sabaw. So, inihaw yung mga isda. Tapos, may mga sinabawan nga na para naman medyo lumambot yung kanin.
Ganun nga narinig ko kanina. Tapos sa pagkain siya na sa bahay. Oo. Abe, eh, inunahan ko eh. Oo, alam ko lang. Eh, di lang siya ko. Meron pa tayong pang-take out. Oo. Napakainam naman ng mga nag-birthday nene. Paano natin kakanta? Oo, halika na, kantahan na natin ang
Kinabukasan, syempre it's beach time. Kaso nga lang ito tumambad sa amin. Low tide yung dagat kaya medyo malayo yung pampang. So naglakad-lakad na lang muna kami, namulot ng mga shell, panglagay sa aquarium, saka namasyal-masyal lang din muna bago mag-almusal. Kasama na.
Bumili ata ng tubig eh. Ilalaga, sir eh.
<laughs> Chef, ano ba luluto natin, Chef?
Eh, tumitira tayo ng kalderetang hotdog.
<laughs> Siyempre, another day, another kain. Bago magpatuloy yung maghapon, nagluto muna sila sir ng almusal, itlog saka hotdog para may lakas lahat. Siya nga pala, yung katabi naming room, maaga silang nag-check out. Tapos naiwan yung videoke na pwede pa siyang gamitin hanggang alas 12 ng tanghali. Pinagbili na lang sa amin na kami na lang daw ang gumamit ng videoke. Kaya ayan, nagbibidyoke yung mga madam natin sa gilid habang nagpapahinga. Siyempre, hindi tayo bibiguin ng idol natin. Tignan nyo naman, malatawag ng tanghalian ng datingan. <laughs>
Alam ko na na mahilig Naglalaba naman. Naglalaba, naglalaba.
Napakahusay ni Idol.
At tapos namin kumain at magkasiya ng kaunti, dumiretso na kami sa aming pangatlong destinasyon dito sa Bolinao. Ayan nga yung lighthouse. So, konting bili-bili ng souvenir, saka pasyal-pasyal din.
Dito daw po ang pila ng ayuda. Yung senior sa kanan, yung disabled sa kaliwa.
Dalawa lang. Yung mentally distarted. Yung mentally distarted saan?
Yung, teka.
Kasi ito eh, mentally, ano.
Ano, mentally.
Ako kasi, oy.
Retarded.
Kasi ako, Lambil, AB normal.
Retarded na. AB normal.
Ayun.
Ayun, ayun. Tapos, eh, pasok na po kayo.
Yung AB normal.
Alay mo nakabisa ni Sir Mark lahat eh. Inilista niya ako.
Okay.
After namin sa lighthouse at makabili ng mga ilang souvenir, bounce na rin kaagad kami papunta rito sa aming huling destinasyon. So medyo hapon na rin kasi, saka yung oras namin is medyo kaunti na lang para sa paggala. So ito na yung huling pupuntahan namin dito, yung Old Rock Resort. Napapanood lang namin sa Facebook to. Actually, first time namin makapunta rito. So explore na natin. Siyempre, nandito naman na din lang tayo. Siya nga pala mga ka-adventurista, sa pagpasok pa lang dito sa Bolinao, may babayaran na kayong environmental fee. So yung babayaran na yon, pwede nyong gamitin dito sa pagpasok dito sa resort. Free admission siya pagka meron kayong ganon. Kaso, bukod yung bayad pag maliligo kayo dyan sa swimming pool.
So paano mga ka-adventurista? Dito na natin siguro tatapusin yung kwento natin na ito. Maraming salamat sa mga umabot sa part ng video na to, patuloy na sumusuporta sa ating munting channel. Maraming salamat din sa mga nakasama natin sa ride na to. Sobrang solid nyo po. Sana sa susunod na biyahe kasama pa po natin ulit sila. At maraming salamat din po sa mga patuloy na nanonood, walang sawang sumusuporta sa ating channel. Paano mga ka-adventurista? Hanggang sa susunod na paglalakbay na lang ulit. Adios!